Elaine, talagang hindi ka ba pwedeng pagsabihan?
Eh, ate.
Ano na naman irarason mo sa akin? Bakit ka pa tinatawagan ng lalaking yan? Ano ba ang pinakain niya sa'yo at hindi ka mapakali sa kanya? Elaine, gamitin mo yung kokote mo, ha? Abay, ako'y halos magtatibi na sa pagpupuyat para lamang medyo makagaang-gaang ang pamumuhay natin. Pero ikaw, wala ka nang inisip kundi ang lalaki mo. Maramot kang tao. Maramot!
Ate, wala naman kaming ginagawang masama eh.
At ipinagmamalaki mo mo? Anong gusto mo? Maparis ka dyan sa ibang babae? Nagpakaulol sa lalaki? Nabuntis? Pagkatapos ano? Kung suswertihin ng konti, pakakasalan. Pero kung talagang mamalasin, iiwanan parang pusang inanakan. Yan ba ang gusto mo? Paano na ang kinabukasan mo? O baka naman pati yan iaasa mo pa sa akin. Huwag mo akong daanin sa iyak. Mula pa nung araw, wala ka nang ginawa kundi umiyak. Mag-isip ka. Gamitin mo yung katiting mong utak.